So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, itong porma sa beam ay tatanggalin ko. Tatanggalin ko yung mga portion na dapat tanggalin para kapag ka ilagay na natin yung steel deck is wala nang hassle or wala nang hurdle sa paglalagay natin ng steel deck. So kino, may mga portion sa porma na hindi ko na tatanggalin. Gaya nito, itong nasa uh, likod na porma. Hindi ko na ito tatanggalin sapagkat ito yung uh, porma sa uh, sa steel deck natin at saka sa flooring natin. So yung tatanggalin ko lang itong mga porma na nasa loob para kapag ka ipapatong na natin yung steel deck is wala nang hurdle or wala nang sagabal sa steel deck na ipapatong natin. Kung baga yung porma is naka-ready na para sa steel deck and then para sa uh, flooring natin. So ngayon ay tatanggalin ko na yung mga porma na dapat uh, tanggalin. So yung purpose sa ginawa ko is pinutol ko yung nakatali na mga tire wire or alambre para madali lang natin ligwatin or hilain yung mga beam na nakadikit sapagkat yung tire wire is putol na.
So okay, no, tapos ko nang natanggal yung mga porma. May mga portion na hindi ko tinanggal yung propping o braces na gaya nito. Hindi ko pa ito tinanggal sapagkat uh, magiging support muna ito sa mga beam. Kasi yung beam ay hindi pa majority yung tigas o tibay niya. So itong mga propping or mga braces ay steady muna ito hanggang matapos ko yung pagbubuhos dito sa uh, floor ng aking two stories.